Ayan po, kararating ko lang po na galing po sa doktor. Yun po, chinek po yung ihi ko. Okay naman po daw. Wala naman po daw nakikita ang doktor. Kaya, pasalamat po ako sa Panginoon. Ngayon ay magtuloy na po ako sa kusina. Magluluto na po ako. Ano niyo po ito, dami po yung candy na panggirgirian. Kagabi po, doon kami sa labas. Yung mga bata po. Lagayan sa bag, tapos girgirian sila, girgirian. Yung ano ko lang po, yung cholesterol ko lang po ang mataas. Kaya binigyan nila ako ng, ayan, sukor. Tsaka, vitamin D po, vitamin D. Ayan. Bumili po ako ng um, ano po, ihalo ko po dito. Ayan, pupunta muna ako sa kusina at i-check ko po yung mga lulutuin ko po. Salamat po, Lord. Ayan po, pang girgirian yan mamaya. Kagabi po, nandun po kami sa labas. Nilalagay po namin. Ayan po, puro candy. Nilalagay dyan. Tapos may mga bata po nalalapit. Hihingi sila. <laughs> Sa atin po yan, ayaw nila yung candy. Gusto nila pera. <laughs> Ayan po, ang init na po ng panahon. Ang init-init na po. Ay, ko... Ay, nandito na pala yung taga-maneho. Ito na. Ayusin ko lang po yung pinamili niya.
Ahora te digo que a mí.
అడగదు దీనికి బ్రష్ చేసి గొప్ప కదా, రెండప్ప కదా.
Wait lang po.
వాళ్ళ అమ్మ
Ay, salamat. Ayan, ang mga pinamili na lulutuin ko na naman, laham, mga karne. Oh, gagawa po ako ng, gagawa po tayo ng hamburger. Ayan. Eh, kunin mo nga ito.
Yan. Itong hinugasan ti Josie, o may langgam.
Ilagay mo doon, ako na maghuhugas.
Ano yun hindi niya tinabunan?
Ha? Hindi ka lang pa
Bugyo. Trabaho lang rin din.
Ay, po. Pineapple.
Diretso sa pagkota hindi. Magpagatang ka ti Chaite?
Oo, oh, meron na. Chai. Saka kape.
ఏ, చేసి పెట్టాడంటే మీ తమ్ముడు మహామహా. ఎప్పుడైనా ఏదైనా చేయాల్సి వస్తే నీ పిల్లలకైనా చేసుకుంటారు నువ్వు అని అంటావు కదా.
Perfect. I urine nothing.
That's good.
Ha?
Good.
Doctor tell if have, I will, I see here in the computer, but nothing, they tell. Good sa?
మీ నాన్న ఏమన్నా ఇదేం చేస్తాడు? మీ తమ్ముడిని ఏదో చేస్తాడు. సేమ్ మీ తమ్ముడు మీ నాన్న ఒకటే కేటగిరీ, కానీ మీ తమ్ముడు ఎంత కొంత పిల్లలు ప్రేమిస్తాడు. ఎందుకంటే ఉద్యోగం ఉందనో లేదా డబ్బులు వస్తాయో లేకపోతే ఏదో మొత్తానికి గౌరవం ఏదో. మీ నాన్నకి అది లేదు అంతే. ఇప్పుడు మీ అమ్మకి ఏదైనా ఉద్యోగం ఉంటే అలాగే ఉండడేమో మీ నాన్న ఒకవేళ.
Meron po itong taga-maneho. Ligpit-ligpit muna.
మీ మాయతో మీ అమ్మమ్మ గారు ఏమైనా ప్రేమ ఏంటి? డబ్బులు వస్తున్నాయి. పెన్షన్ కాకపోతే ఈ పార్టీ కూతురు లేదు పోలేదు మీ మామని మీ మామయ్య పార్టీ చచ్చిపోదు ఎవరు వస్తారు. మీ చిన్నమ్మ కూడా ఏం చేస్తావు? ఇప్పుడు ఏదో రకంగా డబ్బులు వస్తున్నాయి కాబట్టి మొగుడు ఏదో చేసుకుని మీ చిన్నమ్మ అలా చూస్తుంది. ఇప్పుడు డబ్బులు రావంటే మన వాళ్ళు ఒకరినే చూస్తుంది.
అంత ప్రేమ అది మన చేయి మనోడు అని చెప్పారు. ఇప్పుడు కూడా ఇప్పుడు కూడా ఇప్పుడు కూడా ఏంటి, ఆ, ఇప్పుడు కూడా మనం అంటే ఏదో ఇలా చేసేవాళ్ళు, గొడవ అవడం ఇలాగ ఇది ఎలా అవుతుంటే ఇలా ఏదో చెప్తే మనం అంటే మీ వాడికి అమ్మాయి తిరిగితే చెప్తాగే. ఆ ఊళ్ళోనే ఎలా మాట్లాడిందంటే వీడు సందీప్ గారు చెప్పాడు కదా మీ తమ్ముడు కొడుకే వాళ్ళు తెచ్చాడు. సందీప్ గారు అప్పుడు ఏంటంటే వీళ్ళు లేబర్లా ఉన్నారని అనుకుంటున్నారు సునీత. మామూలుగా నాగేష్ చూసి ఆ, మా బావ వాళ్ళు చెల్లెలు వాళ్ళ బావ వాళ్ళు అంతేలే. అదే. అదే.
Luluto pa po yung driver. Ay, yung damit ko pala dito. Nakalimutan ko na. Ayan pala. Naglaba po kasi ako kahapon. Ayan, nakalimutan ko na pong... Ayan. Nagbantay po kasi kami ng ano, yung girgirian sa labas. Yung mga bata po kasi ay nagigirgirian sila. Maya-maya po ay magluluto na po ako, ako kasi nagluluto pa po kasi yung driver. Andun. Inayos, nag-ayos lang po ako ng mga pinamili niya. Ligpit muna ako ng mga pinamili niya. Inayos ko lang po muna para yung mga lulutuin ko po ay alam ko po kung ano yung lulutuin. Everyday po namamalengke. Ayaw naman nila nang may naka-stock sa ano. Ayaw po nilang na may nai-stock na pagkain.
Nung isang gabi po, nagplantsa po kami. Ang dami na naman namin pinalantsa. Tapos po mag umaga, pagtapos na mag almusal, maglinis. Tapos linis, diretso na po akong magluto hanggang kwan na po yan. Hanggang alas siyete. Ayan, ligpit muna. Ligpitin ko na po itong damit ko dahil po mamaya hindi ko naman po maasikaso kasi pagod na rin po ako mamaya. Kaya, ligpit time. Plantsahin ko pa ito mamaya. Salamat, salamat sa Panginoon. Hindi po natin masabi. Siyempre, meron din naman po tayong konting stone na bato, di po ba? Di po natin masabi, sabi, kaya lang, ingat na lang po tayo palagi sa ating katawan. Ngayon lang ko po. <laughs> At may age po sa totoo lang. Ingat. At my age. Salamat, Panginoon. Dami na naman po akong gagawin pag napunta ko po ng kusina. Kaya inaayusin ko na po itong mga damit, ga, damit ko po. Naglaba po ako <laughs> no isang araw pa po ito pero ngayon ko lang kinuha. Okay po, bye-bye. Bye-bye na lang po at salamat sa Lord at malinis ang aking pan, yung pagtingin ng aking urine, check up. Kinuhaan pa nila ako ng dugo pa sa totoo lang po. Pasalamat po ako sa Panginoon. At pasalamat po ako dahil lahat tayo dito ay hindi niya tayo pinapabayaan. Salamat po. Kasi kung talagang, kan po, medyo, med, ngayon po ay medyo umokay po ang aking pakiramdam dahil po sa sinabi ng, ni doc, ng doktor dun sa, sa urine ko po. Salamat. Okay po, bye-bye na lang po. Dalhin ko na po ito yung damit ko doon. Ay, wala yung isang damit.
Kala ko nga meron. Kaya salamat na lang sa Panginoon po. Dalhin ko na po ito doon. Okay po, bye-bye po. Bye-bye na lang po. Hanggang dito na lang po ang aking munting video. Daghang salamat, maraming salamat. Please subscribe my channel, Honey Beng Vlog. Eh, please po, wag naman po kayo mag-unsub. Marami, marami. <laughs> Alam ko naman po, marami, marami pong salamat sa iyo, inyo. I love you po. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, please subscribe po my channel. Maraming, marami pong maraming pong salamat. And Jesus love you po. And Jesus love us po. God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.